Of the worst human beings on the earth is a person who doesn't want their child to do better than them.
Nakita ko ito, mga kapatid, at gusto ko lang i-share sa inyo na ako ay isang bagong magulang. Nag-aaral ako kung paano maging mas maayos na magulang. Paano maging isang mabuting magulang. <coughs> At meron kasi akong isang matanda na naging tropa-tropa dati. <coughs> Lagi niya sinasabi sa akin, hindi ko hahayaan na magtapos sa akin, hindi ko hahayaan na matalo ako ng mga anak ko sa kahit anong bagay. Pag kaya na nila akong talunin, kunwari sa boxing, hindi ko sila hayaang bigyan ng pagkakataong talunin nila ako. <clears throat> Siya rin yung nagsasabi sa akin dati na yung mga bata na yan, hindi yan matututo kung hindi sila maghirap. Kaya ako, ang intention ko eh parang hindi sila pamanahan, ubusin ko yung mga pera ko para matuto sila magsikap. Sabi niya. Sa kanya ko rin lagi naririnig noon pag nagbibilyar kami. You cannot surpass the roots, boy. Laging mas maganda yung ugat. Which is, oo naman, kasi ang dami ko nakikita ng mga kunwari, anak ng artista. Pero wow, mas may karisma yung magulang nila. Wow, mas may special something o may it factor yung magulang nila kaysa sa kanila. Iba talaga yung pinagmulan. O parang may ganun akong konsepto na paglingon o paghanga doon sa mga pinagmulan. And then, I realized, ang utos ng Diyos ay humayo kayo at magpakarami. At ang utos niya ay pagbutihin mo yung mga anak mo, dapat mas maayos na tao kaysa sa'yo. Mas maganda yung kalagayan, kung maaari, mas gwapo, mas maganda, mas matalino, mas may wisdom, mas maraming means, mas maraming pagkakataon na ibinigay ka sa kanya.
Ngayon, nung ako'y namulat na sa mga narcissist, na-realize ko, eto palang taong ito, yung matandang kabilyar ko na binibigyan ako ng <coughs> mga Red Horse na napapanalunan niya pag hinaharang niya yung mga galing trabaho na gusto lang magpalipas oras, nagbilyar, hindi pera ang pusta, Red Horse, hindi naman siya umiinom. Binibigay niya sa akin noon. Narcissist pala yun, loko-lokong yun. Biruin mo, malalaman ko. Karamihan pala sa pag-aari niya galing sa mga magulang niya, minana niya. Tapos yung mga anak niya, ay, tapos sasabihin niya, gagastusin niya lahat. Wala siyang ibibigay doon sa mga bata para doon matuto magsikap. Ay, paano mapagyayaman? Nakalagay din sa Biblia. Dapat bawat generation maasenso kasi iniwan ka ng ganitong amount na magulang mo. Dapat yung susunod na generation, mas mapagyaman nila yun para may mas malaki yung pagsisimula ng isang generation. Putang ina, sabi ni Ranger sa akin, gagastusin niya raw lahat. Abay, kasama naman pala nito. Pwede naman turuan magsikap yung mga bata nang hindi i-enjoyin mo lahat tapos bahala na sila. Start from zero. Ay, narcissist pala, no? At nakalagay din sa Biblia, mga narcissist pala ang pinakamasasamang uri ng tao. Bakit? Hindi nila alam ang konsepto ng buhay ay sakripisyo. Nabubuhay ka para magsakripisyo, kagaya ng Panginoon Jesucristo na nagsakripisyo. You live your life of sacrifice. Lalong-lalo na para sa mga anak mo, for them to be better people, better persons. And you want to give them the opportunity na malagpasan ka kasi darating yung panahon na wala ka na eh. Hindi mo na sila mapagtatanggol. So, kapag hindi mo sila binigyan ng pagkakataong malagpasan ka nila, eh paano sila pag nawala ka? Kung ikaw ay nag-iwan kunwari ng ari-arian, paano nila paglalaban yun? Ala! Mas mababang klase sila sa'yo lagi. Kukunin lang ng iba yun. Kaya sabi ko, mali-mali yata yung sinasabi nito ni Ranger. Parang, ang mali. Parang may sira ulo yata ito. And you cannot surpass the root. Eh, root ka nga eh. Di ba dapat kahit na malagpasan ka ng achievements, dapat matuwa ka kasi nagmula siya sa'yo. Kailangan mo lang i-instill sa kanya yung humility, yung you honor them, you, di ba? Pero para ikaw ang magdesisyon na ayaw mo malagpasan ka, ay narcissist ka. At kahit siya ang pag-aaral, Biblia, siyensya, psikolohiya, yan pala ang dahilan kung bakit maraming nawawala sa kanila yung generational wealth na dapat naman sana ay meron. Nagwawatak-watak lahat. Nawawala lahat because of those kinds of people.
And ako, nananalangin ako sa Diyos na alam ko na yung mga ganito ngayon. Sana ay wag niya, ilayo niya ako sa pagsubok na sana kung ano yung dinatnan ng anak ko, sana mas marami pa yung maiwan ko sa kanya pag oras ko nang mawala sa mundong ito. Mas marami yung maiwan ko na pag-aari, na kabutihan, na pagsisimulan niya. At sana malakas pa ako hanggang tumanda ako para talunin niya ako sa lahat ng aspeto hanggang sa maging confident ako na kaya niya na mabuhay sa mundo nang hindi siya maaapi. Bonus pa kung kaya niyang ipagtanggol yung kapwa niya. Ganun pala ang dapat na mindset ng isang magulang. Kaso may mga minsan matanda na ako, matutuklasan ko na lang siya pag may anak na ako. Dati akala ko tama yung sinasabi ni Ranger. Di magsisikap yung bata. Tanga pala yun. Ang purpose nga kaya ka nagpundar ng marami o nagsisikap ka is para sa anak mo eh. Dapat dalawa yan eh. Para sa anak mo, bigyan mo siya ng magandang head start. Para sa magulang mo, mabigyan mo sila ng magandang retirement o magandang pagpapahinga. Ganun pala dapat ang mindset. Kaso hindi eh. Pagka ang inisip mo, ikaw ang sentro ng mundo, sa akin umiikot yung mundo, eh wala kang kwentang tao pala. Yun pala yun. Kaya ako nag-ehersisyo ako ng konti para makalaro ko pa yung anak ko, hindi para maging bench model. <laughs> Anyway, God bless.